Ayan, gagala muna kami sa cemetery. Magsindi muna kami ng kandila sa aming ano, lola, lolo, tsaka mga tiyahin, pinsan. O, di ba? Ang dami namin, no? Eh, yung pinsan ko. Sama yung kano. Maglakad lang kami, guys, kasi wala kaming masakyan dito eh. Bundok kasi to eh. Medyo malayo-layo yung pupuntahan namin. Shout out sa mga dalaga dyan. <laughs> O, di ba? Ang dami namin, oh. Sisindi namin ng kandila sa sementeryo. Thank you for watching. Andito ako ngayon sa Cebu City. Sa bundok. <laughs> Bundok ng tralala. <laughs> Parang bagyo dito, guys, kasi malamig. Only aircon dito. Wala nang electric fan, wala nang aircon. Grabe ang lamig dito. O, di ba? Maglalakad lang kami. Medyo malayo yung pupuntahan namin.
Ana, yan. Tarungan ha.
Shout out kay Sammy, oh. <laughs> Pasyal muna kami sementeryo. Uy, naguba naman yung balaya. Ah.
Let me ask you this. Would you still use the concrete?
Mao na mo ang gidangpan sa una sa bago na mong abot sa Diyos.
Ah.
Diya mahigda. Te, kung kami siyawi sa plaza.
You go in there, in the back?
Tiya. Ay, tiyahin ko. Kapatid ng mama ko.
This one bigger than the building.
Baligya mo.
Ang haba, no? Ito, bibenta daw yun. Wala nang tao. Tingnan mo, ang layo ng nilakad namin.
How much you know?
Oh, I don't know. What was he? Yeah, we talked about it. Yeah, but so that's a total tear out.
Ayan guys, pa-support po sa aking YouTube channel. Pa-subscribe and like and share sa aking mga video. Thank you so much.
Oh, construction excavator.
Yeah. The
You can just rent. Yeah, you can just rent.
No, the one, that's the place.
That's a lot of work.
Very, very big. What?
You do this whole lot clear. Here to here.
No. Yes, the one that the principal one.
Tingnan nila yung lupa na binibenta. Mauna tayo guys, dito tayo, mauna tayo. Ayan, dito yan sa... Dito ako ngayon sa Cebu City, sa Sudlon Dos. Ang lalaki ng mga bahay dito. O, tingnan nyo. Kahit bundok, pero ang lalaki ng mga bahay. Ang lamig, grabe. O, ito, laki oh. Oh, dito tayo banda. Oh. Dito may daan din dito paakyat oh. O, di ba? Bundok dito pero ang mga bahay ang lalaki. Ayan, doon pa kami pupunta oh. Sa may doon oh, sa may bundok na yun oh. Ayan guys, thank you for watching. Video lang muna ako sa mga view dito sa probinsya at gawa ng wala munang somba dahil wala pa ako sa Manila. Nagbakasyon pa ako dito sa Cebu. Ayan, thank you for watching. Bye-bye.